Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat. The DM Vasquez Channel, mga kaibigan. At mag-share lang tayo ng ating ginagawa ngayon. Bali, isang split AC ito na sa Milang brand. Nasa Saudi Arabia tayo, kaya ito yung isa sa mga sikat na brand dito sa Saudi. So, kung naman ito. At i-share natin itong nangyari dito sa ating isang split AC. Baka nakaka-experience kayo ng ganito mga consumer natin at mga gumagamit ng ganitong aircon para makapagbigay din tayo ng kunting idea dito. Yan nga guys, i-share natin to, baka nangyari din ito dun sa inyong mga unit. Bali, ang problema nito guys ay nauubusan ng freon, o nababawasan ng freon na siguro mga 3 days before bumaba yung pressure niya. Kaya hinatulan na nung ating kasamang technician na ibaba na ito. So na-testing na natin, nalik-testing na natin itong evaporator. At yung condenser naman ang ating isusunod. So dito sa evaporator side, wala tayong nakita na na leaking. At hindi rin bumaba yung ating pressure mula pa kahapon. Ito ngayon lang natin ito nilagyan natin ng nasa 250 to PSI. Ayan, makikita nyo guys. At hindi naman siya bumababa. Although sigurado napakaliit ng leak nito. Ang pangatlong option natin, titingnan natin yung tubo mismo dun sa pinagkabitan natin itong split AC. Gagawin natin mamaya. I-obserbahan din natin itong condenser side kung bababa yung kanyang pressure. Nasa 250 tayo mamaya. So, niligtis na natin to kanina. Wala naman tayo nakitang mga ano dito. Yan. So kapag nagka-encounter kayo guys ng ganito mga problema sa ating mga aircon ay siguradong may leak ito. So ang ginagawa ng ibang technician ay add lang ng add ng freon. So kaya lang hindi yun ang solusyon kasi once na maubusan na ng freon yan, maaaring magka-problema na yung ating compressor kasi pag dire-diretso yung andar niyan, lalo't walang low pressure switch, ay masisira yung compressor dahil baka maubusan na rin ng langis kasi sa pag-andar niya ng dire-diretso. At yun, titingnan natin yung tubo. Antabayan na natin guys kung nandun ba talaga yung leak sa tubo. Kukunin natin doon sa pinagkabitan natin. At ano pa ba yung ating pwedeng mai-share dito? Yun, baka nakaka-experience kayo ng ganito sa inyong unit, ay huwag na kayong papayag na laging naubusan ng freon at dadagdagan lang natin. Yan.
Yan guys, yung existing na tubo natin ng ating split AC. Dito siya nakakabit oh. So bubunutin natin ngayon yan kasi tinanggal na rin nila, pinutol na rin nila yung wire. So tatanggalin natin. Ngayon kung makita natin yung leak dyan at okay pa yung tubo, i-welding lang natin at we-welding natin yung leaking. Pero kung hindi na siya okay, papalitan na natin yan ng bagong tubo. Yan, ito yung sa loob. So meron pa siyang karugtong doon sa labas. So puntahan natin. Yan, bali ito yung karugtong ng tubo na galing sa loob. Ayan. So bubunutin na natin yan guys kasi tingnan natin doon sa ano. Tingnan natin doon sa workshop kung meron ba talagang leak yan. Kung talagang makita natin na ano, kasi maano na rin tong tubo eh. Baka na-damage na rin. So papalitan na natin siguro to. Pero titingnan din natin muna kung talagang nandito para kung sakaling wala man dito ay ma-check pa natin yung unit kung talagang nasaan yung leak. Kasi mahina, yun ang pinakamahirap talaga guys. Yung mahina yung leak, napakahirap hanapin. Mabuti pa yung malakas ang leak, kitang-kita mo agad. Yan guys, tatanggalin na natin. Ayan guys, natanggal na natin yung tubo. Dinala natin dito sa workshop. Ayan. So sa visual checking natin sa tubo, wala naman tayong nakikitang mga bakat-bakat ng langis. Pero syempre dahil siguro sa sobrang hina, kung meron man, hindi siya ganun magbabakat ng langis tulad ng ano, yung malaking leak. Pero babalatan pa rin natin to. Tingnan natin kung saan talaga yung leak. Wala siyang mga ano, mga indikasyon. Titingnan natin pag nabalatan natin kung sa ibang parte dito sa loob kung meron na bakat ng langis. Kasi yun yung isang indikasyon na doon mayroong leak. Kaya nauubusan ng freon. So dito naman sa mga dugtungan, wala naman tayong nakita dito. Saka nga pala guys, yung kang niligtas natin kanina, ilang oras na nakalipas, hindi pa rin nagbabago yung pressure. Kaya ibig sabihin, wala din dito ang leak sa condenser niya. Wala din dyan. So yun na lang, ipuprobe lang natin dito, pero papalitan na rin natin ng tubo ito. Ipuprobe lang natin na nandito yung leak para sigurado tayo. Yan guys, nabalatan na natin yung kaninang tubo natin na kinuha doon sa ano, at dinugtong ulit natin dito sa ating unit. Tiningnan din natin yung mga join, yung mga pagkaka flare nitong mga duktungan. Okay naman. Tsaka dun sa kabila. Ngayon ang ginawa natin guys ay dinugtong natin yan at kinargahan natin ng nasa 300 PSI.
Kaso wala pa rin tayong makitang leak. Ayan o, hindi pa rin siya nagbabago. Nasa 300 PSI. Ang obserbahan ko pa to hanggang mamaya. Ano ko na siya, nileak testing ko na siya. Ayan, binasa ko lahat yung mga tubo. Binasa ko lahat yan. Kaso, wala tayong nakikitang leak kahit sa mga duktungan. Nasa 300 PSI na tayo. Ang duda ko dito maaaring sa fittings lang. Kaso ang ginawa nga nung kasamahan kong technician dito na ibang lahi ay binaklas. Siguro kasi parang dalawang beses na nilang kinargahan to ng freon na nauubos yung freon, bumababa yung pressure, kaya nagdesisyon na sila na ibaba. Pero ngayon wala tayong nakikita. Sana ganun lang ano, yung problema yung sa mga fittings lang na hindi masyadong siguro nahigpitan. Pero papalitan na rin natin to ng tubo kasi nagkameron na siya ng damage dito na bingkong na siya. Para sigurado pati. Ang ano gagawin natin dito guys ay obserbahan muna natin ulit. Tapos magdo-double checking tayo sa coil nitong evaporator at saka yung condenser. Kasi ang hirap talaga pagka ganitong napakaliit ng leak. Ito yung pinakamahirap hanapin. Kasi hindi basta-basta lumalabas. Pero makikita naman natin, makikita natin yan. Huwag lang tayong susuko. Yun, ganun guys, ano. Hanggang dito na lang yung video natin at sana ay yung ating mga user ng aircon na katulad nito at saan kahit anong klaseng aircon, kahit na ref, ganyan din ang principle niyan. Kapag halimbawa nababawasan ng freon, huwag tayong papayag na dagdagan lang ano ng freon kasi sigurado pag nabawasan ng freon, lalo na kapag malaki talaga yung nawawala, ay siguradong may leak yan. Hanggang dito na lang guys at God bless sa inyong lahat. Salamat.